Ang ibig sabihin lang po neto, meron na talagang or meron talagang malaking gulo na nangyayari sa pamilyang Duterte. Malaking gulo ito. Noong mga nakaraang linggo, meron pong napapabalita na kuno nga yung personal aide ni Digong, tagapangasiwa ng kanyang mga gamot at kung ano-ano pa, ay totoo pala, ang totoo pala doon, yun daw ay isa sa mga kabit nga ni Digong. Kaya nag-away-away siyempre itong mga DDS, yung mga sumusuporta doon sa aide na yon at dito kay Honeylet. Kamakailan din po itong orihinal na asawa ni Digong ang nakabantay or ang nasa the Netherlands at siyang tumitingin kay Digong every now and then. At ang sabi pa nga ni Harry Roque, meron daw ligawan na nagaganap. O eto na naman, si Harry Roque na naman po. Sa tingin ko talaga etong si Harry Roque, sabihin na natin, pero sa tingin ko, ginugulo rin niya ang <laughs> pamilyang Duterte. At maganda sana yan kung patuloy niyang gawin ang panggugulo <laughs> niyan. Pero kasi, siguro nakahalata na si Sara Duterte at si Digong na sila, ang mga Duterte, ay ginagamit lang netong si Harry Roque. Ito po, galing na naman kay Harry Roque etong balitang ito. Kung ito man ay may katotohanan, siguro naman ay lalabas at lalabas din yan sa mga susunod na araw. At siguro, magsasalita rin etong si Honeylet Avanceña kasi siya yung tila ba naaagrabyado dito eh sa usaping ito. Kasi po, ang sinasabi, hindi na daw pinapayagan etong si Honeylet Avanceña. Ito yung longtime partner nga ni Digong na bumisita sa detention cell sa International Criminal Court. Hindi na daw siya pinapayagan. At sino ang may desisyon nun?